Ayaw tumayo, gusto lang nakaupo lagi, ayaw maligo, ayaw mag-exercise, ayaw lumabas. Yan ang naging challenge sa akin ng aking alaga. <laughs> Paano ba natin kumbinsin ang ating mga alaga bilang isang caregiver? Kailangan hanapin natin ang kiliti ng ating mga alaga para makumbinsi natin sila sa ating gustong mangyari. Hi, it's me again. Sa hindi pa nakakilala, ako si Imelda, caregiver dito sa Israel. Ang mga caregiver ay araw-araw may challenge yan <laughs> na kailangan nating harapin. Depende na sa mood ng ating alaga. Kaya dapat kabisado natin ang ating alaga. Bago tayo mag-umpisa, inanyayahan ko kayong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos sa tuwing ako ay mag-a-upload. Tapusin niyo to guys at gusto ko rin marinig ang opinion niyo. <laughs> Lalo na sa mga caregiver dito na nasa Israel, at ito rin nakakatulong din sa sa ating bahay sa araw-araw kung mayroon kayong inalaga na matanda or kung mayroon kayong lolo't lola, ito'y nakakatulong sa kanila para magkaroon pa sila ng lakas. Dahan-dahan lang pero effective ito. Di ba nung nakaraan ay nagdumaan ang aking alaga sa physiotherapy pero hindi pa nagtapos doon. Pagkatapos doon sa session na yon, nakadalawang balik kami ng session, may panibago naman na session na dito lang ginagawa sa bahay. Noon doon yun sa clinic nung last month, ngayon naman dito lang sa bahay. So nakadalawang balik na dito ang physiotherapy at binigyan kami ng listahan sa dapat naming sundin. Every, uh, every day yan ay dapat naming gawin na magkasama. At bilang caregiver, obligasyon ko na alalayan ko rin ang aking alaga sa mga ginagawa niya. Pero may panahon talaga na si Lolo ay tamad. Kaya <laughs> doon ako na, doon kami maantala. Kaya hinanapan ko ng paraan kung ano yon. Binibigyan ko siya ng paborito niyang pagkain. Kasi mahilig to si Lolo sa pagkain eh. Pero sa ngayon, ang binigay ko sa kanya, prutas. Alam ko yung oras niya sa pagkakape at ang alam ko rin sa oras yung gusto lang niya ng prutas. So doon ko siya biningwit. <laughs> Doon ko siya biningwit para uh, mapapayag ko na siya na mag-exercise. Dahil nga nakakain na at kunting chika, mapapayag ko na siya.
שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. Ah, no.
Then what? Start.
Now he's writing here בעמידה תוך השענות גם על השיש, הרמת יד ימין עשר פעמים כפול עשר פעמים, הרמת יד שמאל כפול עשר פעמים ושני הידיים.
Okay. Okay. Mm-hmm.
אהה.
Okay.
Now be careful. Be push it.
Okay.
What she's writing here.
Mm. Okay.
I don't do it this.
Yeah, I take out.
הופה. לא בש... בשכיבה על הגב, ברכיים ישרות, בעמידה צריך להיות.
Mm.
על כיפוף ישר ברך.
Kaka ba?
עכשיו א', עשיתי א',
Kaka.
בשכיבה על הגב. He, to, to, to stay על הגב?
Oh, Ken. And the, no, no, uh, like this and then do like this.
When I was in the bed? This is uh, no.
Ken. Mm.
Okay.
One.
אחת, ברך ימין כפול עשר, כיפוף ישיר ברך שמאל כפול עשר.
Two.
I think so. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. עכשיו רגל שמאל.
The other one.
The other one is.
Ken. The other again.
עוד פעם.
Mm.
אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. Is two. עכשיו. Ah, it's one.
This, uh, this one, this one, Abba.
Ah.
Okay.
עכשיו, יד ימין עשר פעמים ויד שמאל עשר פעמים.
Mm.
I, I do. And then the both ידיים.
Mm.
אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר.
Okay.
אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. או, now this. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר.
יופי. כל הכבוד.
Ah, not finish.
Okay. Okay. Add po.
כן.
Oh. Imelda, I fall down.
Okay. You want to sit?
I want to see.
Mm. Okay,
Now, Imelda, you have another gap.
So, natapos din ang aming session. Ilang minuto lang naman yun, guys. Hindi ko muna siya binibigla kasi pagkaumpisa pa lang namin. Ginawa ko, hindi ko muna siya inaaraw-araw. May Sunday, tapos ngayon Wednesday, tapos sunod naman sa Friday. Kaya yun lang muna ang ginawa ko kasi bago pa lang kami at baka mabigla yung katawan niya. Kunting alalay lang kasi syempre, hindi naman kasing lakas natin yun ang ating alaga. Medyo mahihina na rin sila kaya ganun lang muna ang ginawa ko. Hanggang matanggap sa kanyang katawan ang tema ng ehersisyo at makasanayan na niya. So guys, hanggang dito na lang at sana ay nagustuhan nyo ang video ko at nakatulong din sa inyo. Kung kayo ay bago lang dito sa aking munting tahanan, maaari lang pong mag-subscribe kung hindi pa kayo nakapag-subscribe and like, hit the uh, notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking ina-upload. At comment na rin kayo guys. Ma-appreciate ko ang inyong comment. Maraming salamat at sa mga datihan ko ng subscribers, maraming salamat din sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. Malaking tulong po yan sa akin. Na-appreciate ko yun. Hanggang sa muli and God bless.